Ito ay tanong ni Naka-Useful Edwin Arvin Reyes at Mikoy Michael Marquez na maaaring tanong mo din kung nagsisimula ka palang maging content creator. Bakit nababawasan ang mga nasa insight natin? Pag-usapan natin. Dito sa ating insight, makikita agad natin itong nakalagay na last twenty-eight days. Ito ay resulta ng nakaraang huling twenty-eight days. Alamin muna natin itong views. Ito ang dami ng beses na na-play o naipakita ang ating content, kasama ang content na reels, videos, posts at story. Pinagsama-sama na ang total ng mga content na yan. Makikita natin itong nakalagay ninety-five percent. Ito ay ang porsyento kung gaano tumaas ang views ng pangkahalatang content natin. Kasama dyan ang nasabi ko kanina, yung iba't ibang content kasama ang story. Huwag ka magtaka kapag nag-check ka ng insight mo na hindi katulad sa akin na ninety-five percent ang nakalagay. Dahil magkakaiba tayo, maaaring maging red yan, maaaring maging green, depende sa sitwasyon. Mamaya, maunawaan mo kung bakit. Ito naman five hundred nine thousand three hundred seventy-nine views. Ito yung kabuang total ng mula sa nakaraang twenty-eight days. Halimbawa, click natin itong nasa pinakadulo. Makikita natin na January fifteen, makikita natin ang total ng resulta at i-click naman natin ang nasa kabilang dulong ito. Makikita naman natin ang resulta ng February eleven. Makikita natin na zero pa. Zero pa yan dahil hindi pa nag-e-end ang February eleven. Magkaka-result yan ng February twelve. Ngayon, kung sa graph na ito ay makikita natin na pababa ng pababa itong mga line na nakikita natin, magiging pababa din ang views na makikita natin dito. Ibig sabihin, mas mababa ang performance ng kabuuang mga content sa loob ng nakaraang twenty-eight days. Eh dapat ba tayo mag-alala kapag bumababa ang views na ito? Ang sagot, hindi mga ka-useful. Dahil yan ay resulta ng mga nakaraan. Pero maaari din maging isa yan sa dahilan sa pagbaba ng earnings. Eh bakit sabi ko, huwag mag-alala kung dahil dyan maaaring bumaba ang earnings? Ang sagot ka-useful, dahil kung nakakaranas ka ng pagbaba ng views na yan, ang kasunod niyan ay muling dahan-dahan na pagtaas ulit ng ating views. Basta patuloy ka lang sa paggawa ng content, tulungan mo ang content mo, babalik lang ulit sa pagtaas ang views na yan. Ibig sabihin, walang forever dyan sa nagiging total niyan ka-useful. Pabago-bago yan kahit dumating ang time na million followers ka na, pabago-bago pa rin yan. Maging sa earnings, baba-taas lagi ang mai-experience natin. Ang mahalaga, wala kang violation.